Anyway, uh, down the lane, Mayor, uh, ito, uh, kumusta lang namin yung sitwasyon dyan sa Valenzuela City. Kumusta na po ang iyong paghanda dahil we are nearing towards yung uh, paggunita ng Undas, yung All Souls Day, All Saints Day, uh, Mayor?
Ah, well, ah, maraming salamat, Raymond, ah, na natanong mo yan. Um, alam mo, ah, I'm very excited kasi meron po tayong malaki at ah, bagong proyekto. Meron kasi ako tinatawag, ah, nung last term ko po, ah, Raymond, as congressman, inilunsad ko ang tinatawag nating Serbisyong Kakaiba Projects.
Mhm.
Ito po yung flagship project natin na ah, medyo above the level, no? Ah, alam niyo kasi ang ah, wala namang masama, pero ah, ang nakasanayan na po ng tao at ah, pati ho sa ibang mga lungsod, ang mga usual projects natin tulad ng covered court, multipurpose building, ah, pag-aayos ng kalye.
Mhm.
Pero yung ah, ako po, lalo-lalo yung third term, sabi ko ho, dahil kulang na po yung lupa dito sa Valenzuela, we should level up na this time, no?
Mhm.
Um, you know, innovations that um, that are uh, very different sa mata ng tao.
Mhm.
So una pong binuksan ko doon, mga kasama, ay ang West Event Space, no? Ah, ito pong event space, uh, Raymond, quickly lang, sorry, no? I-segue ko lang. Alam ko iba naman yung tanong mo. Pero itong ah, sa event space natin ay ito po ang mga ah, lugar kung saan pwede pagdausan ng mga important importanteng okasyon ng mga mamamayan, no?
Mm. Go ahead.
Whether it's birthday, graduation ng anak, debut ng anak, alam niyo po, ah, hindi na sapat na sa garahe na lang gagawin, hehiram ng tolda kay konsehal. Kung hindi po, ginawan po sila ng mga event space na sa abot kayang presyo, mala hotel na itsura, ay pwede nilang i-celebrate ang importanteng yugto ng kanilang ah, ah, buhay, no?
Mhm.
Kasama ang kanilang pamilya. So, ah, nakapagbukas na po ako ng ah, tatlo ah, this November. Bubuksan po yung the largest natin na convention ah, center, no? Ah, pangalawa po ay um, yung nakita nyo ho sa video, yung ating ah, West Arena, the Wellness, Entertainment and Sport Arena.
Mhm.
Ah, meron pong kadugtong yan, no? So aside from the volleyball, basketball, badminton, meron po tayong itatayo na aquatic center, no?
Mm.
Ah, the first ah, Olympic-sized swimming pool here in ah, Valenzuela, no? And ah, speaking of Undas, yung natanong nyo ho, very excited tayo dahil meron po tayong itatayong bagong crematory ah, facility dito.
Yes.
So isa po sa natutunan ko po, again, part of my livable city is not only po, ang pag sinabi livable city, hindi lang po ito para sa buhay, no? Or para sa uh, ma- oo, na masama man pag sabihin, no?
Buhay. Patay. Hmm.
Pero importante rin po na parte ng ating pamilya, parte ng ating buhay, ang pagbibigay.
Oh, siyempre kultura natin yun na we cannot just easily detach ourselves from our dead loved ones, Mayor Wes.
Yes. Opo, alam nyo, Raymond, uh, maganda yung sinabi mo. Alam mo, Raymond, kumparahin natin yung undas sa Amerika o sa Canada, sa first world country.
Mhm.
Pansinin nyo po, bakit dito sa Pilipinas ang undas, buong pamilya, buong angkan, isang katutak na tao po ang pumupunta? Kumparahin po natin sa ibang bansa na paminsan-minsan na lang dadalawin ang kanilang mahal sa buhay. Dito, part ng culture natin to give respect even after their life, no?
Mm. Afterlife.
So, oo, nakita ko ho yun na ang public cemetery, hindi ho pwedeng itsurang public cemetery na apartment type na lang, hanggang ganun na lang tayo.
Mm.
So, bubuuin natin mga kasama, um, ah, inuumpisahan na po ang tinatawag nating Valenzuela Family uh, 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 Garden of Life, no? Tinawag natin Garden of Life dahil hindi lang po ito crematory kung saan po uh, may facility tayo na uh, uh, susunugin ang katawan ng mahal sa buhay natin if they wish to do so.
Mm.
But it's a garden of life, meaning po may park din doon sa harap kung saan comfortable po tayo tuwing binibisita ho natin ang mahal sa buhay natin. Alam mo, the least we can do to our loved ones, no, is to give them a comfortable and beautiful place kung saan po pwedeng mag-rest in peace sila.
Mhm.
Pwede pong uh, ang pamilya po ay magkaroon ng peaceful time together with their loved ones.
Hmm.
So, ito po, unfortunately, Raymond, hindi aabot sa undas natin this year. Pero uh, uh, bilang uh, suporta po sa ating mamamayan sa darating po na undas, ay kami po mga kasama, unang-una po yung cleanliness ang ating pong tinututukan, no? So nagsimula uh, na po kami maglinis ng mga kapaligiran.
Hmm.
Simula na po natin baguhin yung mga ilaw na kung saan madilim. At uh, nagpipintura din po tayo. At higit sa lahat po, meron po tayong uh, isang sementeryo dito sa Karuhatan kung saan wina-widen natin, no? Dahil nagkakaipa doon, wina-widen na po natin ang dadaanan nila.
Mhm.
And part po ng preparation namin po is the clean and, clean and green process. Alam niyo po, tuwing undas, dagsaan ng tao, hindi ho talagang uh, ma- maiiwasan, no? Na talaga pong maraming dala silang uh, pagkain.
Mm.
Ika nga, family affair kasi ito.
Parang party, oh, party with the dead.
Parang party, yes. So, ang ginagawa po natin mga kasama ay nagdagdag na ako ng portalet, magmo-mobilize tayo ng maraming uh, uh, clean and green personnel. Sa day one pa lang ay ito po, walang gagawin ho ito, magdamag buong araw, kundi po maglinis, no? Pero uh, a part of that ay naglagay na rin po tayo ng designated areas kung saan lang pwede magbenta ang mga vendors. Hindi ko po pinagbabawalan ang pagbebenta, kundi po nilalagyan lang natin ng Isinasaayos lang po natin ang kanilang mga lokasyon, no?
Mm.
So, uh, ang sidewalk ay dapat para sa tao, ang main road ay para sa tao.
Mhm.
Maglalagay na lang po tayo ng uh, uh, lugar kung saan pwede po mamili at magbenta po ang uh, ating mga vendors. So, inorganize na po natin yan at uh, we are ready to go na po uh, this uh, Undas season natin.